Ilang araw na rin ang lumipas nang kumalat ang bali-balitang hiwalay na si Bea Alonzo at ang kasintahan nito na si Dominic Roque. Kahit nga naging usap-usapan ito ay nanatiling tikom ang bibig ng mag-ex-boyfriend at girlfriend, ganun din ang malalapit sa kanila na nakakaalam ng pumapatungkol sa kanilang relasyon. Matapos nga ang ilang araw na pagiging matunog ng isyu ay kinumpirma na ni Bea Alonzo na wala na nga sila ni Dominic Roque at ayon din sa kanya ay Jane Osto at pinili na nila pareho na itigil na lamang ang kanilang relasyon. Ayon din sa kanya ay hindi na daw umano kinaya pang ayusin dahil marami na rin ang taong na-involve at nakisawsaw sa kanilang relasyon. Wala na rin umanong araw na nagkakasundo sila. Isa rin sa mga rebelasyong inamin ni Bea Alonzo ay hindi na raw gusto ng kanyang mommy si Dominic para sa kanya dahil sa mga nagawa nito sa kanya. Ganun pa man ay hindi pa rin matanggap ng kanilang mga tagahanga ang nangyari.